Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Uh, ngayong araw na tong, na, ngayong araw na to ay tatalakayin natin yung isang bagay na laging uh, natin naiisip, ano? Kaming mga manggagamot at pati na rin yung mga nagpapagamot. Ngayon, mayroong katanungan lamang ano na namuo o ito yung mga nakikita ko, okay, sa mga nagpapagamot. Ang isang katanungan na to, guys, ano, bakit? Bakit sinasabi nila na pagkatapos namin gamutin o pagkatapos silang gamutin ng ibang mga manggagamot ay sinasabi nila na binalikan sila? Okay, binalikan sila. Ngayon guys, bakit nga ba, ano, bakit nga ba sila binabalikan? O bakit nga ba bumabalik yung karamdaman na kanilang nararamdaman na ikinoconcern nila doon sa mga manggagamot? Ngayon guys, ano, titingnan natin, ano, titingnan natin. Alam niyo kasi guys, ano, ang unang uh, masasabi ko dyan, for example, may nagpagamot, ay yung isang manggagamot ay wala talaga siyang uh, sapat na karunungan upang manggamot. Kulang ang kanyang karunungan upang gamutin ang isang nagpapagamot. Kaya siya ay nababalikan. Pangalawa ay halimbawa, ano, halimbawa ang ang isang nagpapagamot, ang kanyang isipan ay fifty fifty. Ano? fifty fifty, ibig sabihin ay mayroon siya nararamdaman. Halimbawa, lumapit siya sa isang manggagamot at sinasabi niya na Subukan, wala naman mawawala. Okay? Hindi talaga siya naniniwala na magagamot siya ng taong manggagamot na yon. Kumbaga, hindi siya nagmamanifest. Hindi siya nagmamanifest na talagang gagaling ako, gagaling ako sa, sa pamamagitan ng taong ito. Yung pangalawa yon. Pangatlo po ay yung tao mismo na nag-iisip ng ano, nag-iisip ng kung ano-ano no, ano, for example, nagamot ka na, gumaling ka, okay? Dahil sa kaiisip mo ng mga nakaraan pa mga araw na mayroong gumagawa sa'yo at iniisip mo na hindi pa rin nawawala, nandito pa rin, ikaw yung nagbibigay, ikaw yung bumubuo, ikaw yung nagki-create, ano English yun, nagki-create ng itim na enerhiya sa iyo mismong sarili. Okay? Ikaw mismo. So pag nagawa mo yan, kaya isip mo, lakas ng isipan mo, nabuo mo, then mabubuo yung ano sa iyong katawan at yun ang magbibigay ng halimbawa ng iba't ibang uri ng karamdaman sa iyo. Paano malalaman yung mga bagay na yan? Kapag kasi pag tinawas ka, walang makikita sa iyo. Pag nagpa-check up sa doktor, wala din. <laughs> So wala talaga. So nasa isip mo lang yun. Siyempre gagamutin ka ng mga manggagamot, gagaling ka. And then may nakapagsabi kasi sa iyo, halimbawa na meron kang ganito, may dyablo ka, meron kang ganito, meron kang mga ganyan, kung ano, ano, ano. Then maiisip mo na naman yun, ano. So nasa tao po yun, ano, nang nagpapagamot, kung siya ba ay gagaling o hindi. Ngayon guys, ano, mayroon lang akong gustong sabihin sa inyo, no, na kami mga manggagamot po ay mga kasangkapan lamang. Okay? So, lagi namin sinasabihan, ano, yung mga tao nagpapagamot sa amin, tulungan niyo po yung inyong sarili. Okay? Tulungan niyo po kasi nga kasangkapan lang yung mga manggagamot. Ano? At kung hindi tutulungan nung nagpapagamot, ay hindi talaga sila magagamot kahit anong galing pa ng isang manggagamot. Ngayon guys, ano, meron talagang ano, meron talagang mga manggagamot o meron mga karamdaman talaga na hindi nagagamot ng isang faith healer. Kahit sinong pinakamagaling na faith healer dito sa mundong ito <laughs> ay ganun ang nangyayari. Minsan, hindi nila nagagamot ang isang tao na lumalapit sa kanila. Bakit? Kasi nga, ulitin ko rin naman sa inyo, kasi nga, naandun po sa taong nagpapagamot yaon.
Nandun po yun. At kulang sa pananana- pananalig, kulang sa halimbawa ay uh, marami pa siyang mga bagay na kailangan niya ihingi ng tawad, ano, sapagkat ang Diyos ang nagpapagaling. Kapag hindi pinagkaloob ng Diyos ang kagalingan mo, ay hindi ka po gagaling. Hindi ibig sabihin po noon, ano, hindi po ibig sabihin na kapag hindi ka napagaling ng isang manggagamot ay hindi na marunong manggamot <laughs> yung manggagamot. Ano, hindi, walang bisa, ano. Pero meron mga manggagamot na nagpapanggap na manggagamot. Guys, so magkaiba yun guys, ano? Magkaiba yun. Malalaman mo ang isang tunay na <laughs> manggagamot at hindi manggagamot. Malalaman mo yan kasi pag hinawakan ka ng isang legit na manggagamot, makikita sa iyo talaga kung ano ang karamdaman at gumagambala sa iyo. Ngayon guys, ano, yun na nga, ang dami kong sinasabi <laughs> dito. Kaya bumabalik o kaya ka binabalikan ng karamdaman ay alam mo na ang dahilan. Ang pinaka ano diyan ay yung paniniwala ng taong nagpapagamot. Hindi siya ano, hindi siya one hundred percent na naniniwala na gagaling siya. And then, uh, ulitin ko na naman, meron talagang ganun na kahit anong galing ng isang manggagamot ay hindi po siya magagamot. Sapagkat kung hindi ipagkaloob ng Diyos na ikaw ay magamot, ay hindi ka magagamot. Yun lamang po. So God bless you guys.